Oh, nakikita mo ba yan? Hmm, mabango yan. <laughs> So anyway, may nabasa pala akong comment kahapon. So, hindi ko na siya kayang balikan kasi hindi ko na screenshot. Madalas kasi talaga pag may mga nagko-comment sa kilikili ko, ini-screenshot ko siya. Diba, nilalagay ko dito sa taas. So for now, hindi ko siya na-screenshot. Pero hindi ko alam kung saan siya nag-comment na video ko. Basta ang sabi doon ni ante, babae siya ni ante, sabi niya, pamilyang damak daw. Ito yung pamilyang damak. Bakit nakikita niya daw yung video ko? Kasi pamilyang damak daw talaga, ante ko. Ante ko, may nakita ka lang buhok sa kilikili, damak na. Pamilyang damak na to, te. Anyway, in-stalk nga pala kita, ante ko. Alam mo kung mapapanood mo tong video na to, malalaman mo talaga, te, na ikaw ang nag-comment nito, ante ko. Ito, in-stalk kita, ante ko, ha. Tiningnan ko yung itsura mo. Siyempre, nag-comment ka na damak ako. Tapos, tiningnan ko naman ang itsura mo. Oy, mas maputi pa yung kilikili ko kaysa sa itsura mo. Tapos, nakita ko pa yung background ng mga baha-, bahay mo, dugyot. Oo, te. Dugyot yung pamamahay nyo, nakita ko. In-stalk kita eh, tiningnan ko yung mga picture mo. Sobrang dugyot, te. Alam mo kung imbitaha, ini-, iimbitahan mo ako at kakain sa bahay nyo, hindi ako kakain kasi yung plato nyo dugyot. Nakikita ko, pinipicturean mo pa yung plato. Proud na proud ka pa talaga. Maggumagawa-gawa ka din ng reels. Proud na proud ka pa talaga. Tapos yung plato mo, ang dugyot, parang pagkainan ng aso. Ante ko. Te, sakitan ako ng tiyan sa buhay nyo, sa pamamahay nyo. Kaya wag na wag mo akong sasabihan na dugyot, te. Yung mga plato namin mapuputi. Hmm. Yung mga baso namin walang marka ng kape. Pero yung baso mo kadiri. Hmm. Kaya alam mo, te, hmm, kilikili ko nga kaya kong alagaan, mga plato pa namin. Mga tasa pa namin, te. Itong kiling-kiling, kiling-kiling, <laughs> itong kilikili na to, auntie ko, wala to baho. Pero yung nawong mo, mas mabaho pa sa kilikili ko tingnan. Tapos nakita ko din, te, bulok-bulok din yung ngipin mo dito, oh. Hmm. Yung ngipin mo bulok-bulok, gusto mo bigyan kita pang postiso? Ha? Kaya wag, wag, wag na wag mo ako, te, sabihan na pamilyang damak. Nako, kayang-kaya kong husda, husgahan simula bunbunan mo hanggang kalyo ng talampakan mo. Kayang-kaya kita laitin. Kasi ako, simula noon, laitera din naman talaga ako. Mm, te. Alam mo yung mga tao personally, sinasabihan ako ng mga talagang personal talaga, ante ko. Ay, talagang titirahin talaga kita, te. Kayang-kaya ko husgahan, te. Yung ngipin mong bulok na yan, te. Ang baho siguro ng hininga mo. Kaya, mm, wag na wag mo tala-, ay! Sinasabi ko sa inyo, te, dati akong pumapatol talaga. Napatol talaga ako sa mga taong kapatol-patol. Mm.
Tingnan mo, titigan mong mabuti, te. Kasi ganito kasi yun, ante ko. Pag sinabi kasi nating buhok sa kilikili or proper hygiene, yung tamang paglinis sa katawan, yung hindi ka maging mabaho, yung walang sasabihin yung tao na bumabaho ka ng bayabas, ayun yun. Pero kung yung babae ay may buhok sa kilikili at choice niya yan, decision niya yan, kanya yan, wala na kayo doon. Kasi it's my own decision. Kung bago sa paningin nyo na may buhok sa kilikili, eh di bago. Kasalanan ko bang bago kang pinanganak sa mundong to? Kasi ako matanda na ako, eh, matagal ako pinanganak sa mundong to. It's my decision na hindi ako mag-ahit. And there's no wrong kung ayaw kong mag-ahit. At there is no problem kung may buhok ako sa kilikili. Dahil kaya kong i-manage yung aking kilikili. At kaya kong i-maintain yung walang amoy. Mabango, amoy chocolate yan, te. Mm. Duh! Okay, that's all lang naman, te. Bye!